Good morning po sa lahat. Ayan, at may pupuntahan po itong Marias.
Hello! Papunta nga po kami ngayon sa Cavite.
Hello! Good morning! May pupuntahan po kami ngayon.
Hmm, yan, kasama namin si Jipoy. Ay, hindi pala.
Kasama ba natin?
Hindi natin.
Ay, baka hindi sasama kasi.
Sinabihan ko nga siya eh. Sabi ko, aalis kami.
Na ano sabi?
Sabi niya, ano? Sabi ko, na, naami adtuan.
Ano daw sabi niya?
Sa, ah, sabi ko, sabi ko, kuya, aalis kami.
Ano daw?
Sabi niya, ano? Sabi ko, naami adtuan. May pupuntahan kami. Binisaya lang.
Um, binisaya mo lang. Oo, kasi baka pumunta si Jipoy dito, eh, baka busy naman siya doon, kaya di natin pwedeng istorbohin. Diba?
Ami adtuan.
Um, yung Jipoy.
Hindi daw po, may assignment daw po siya.
Oh, hindi pa makasama si Jipoy kasi may may gagawin daw si Jipoy. Okay lang. Ano?
Hello po! Shout out po kay Grandpa.
Ah, yan.
Shout out din po sa lahat. Shout out po kay...
Hmm.
Hello po, shout out po kay Tita JB. Hello po, Tita JB. Shout out po.
Hmm.
Po kay Mr. G. Hello po. Hello po sa inyo at sa lahat po.
Mm, Yan, sa out po, Grandpa. Yan, matagal na po. Tagal na ulit babalik si Grandpa dito.
Kaway, kaway.
Siguro sa December na dito na ulit si Grandpa.
Hmm.
Namiss, namiss mo na ba si Grandpa?
Opo, namiss ko po.
Ah, yan, namiss na naman niya si Grandpa.
I miss you. I miss you na po.
Hmm. Lagi naman nakanonood sa atin si Grandpa.
Opo, lagi daw po siya nanonood.
Hmm, di ba? Hmm, shout out, ingat kayo dyan sa US.
Nag-chat din po kami ni Grandpa. Sabi po ni Grandpa, na-miss daw po niya ako. Tapos lagi daw naman po siya nakakanood sa mga vlog natin.
Hmm.
Salamat po.
Magharapit na doon mag ano, mag-umpisa yung taglamig.
Hmm.
Pagka buwan na ng ano, October, November, December, yun na. Lalamig na doon sa kanilang lugar. Dito sa atin, nalamig ba dito?
Mainit.
Ay, may yelo sa kanila.
Mainit.
Oo.
Hmm, gusto ko doon.
Ay, gusto daw po dyan ni Russell sa inyo yung nagigilo. Baka pagka nagigilo na, hindi ka nalalabas.
Gusto ko nga doon malamig.
Uy, gusto ko doon yung, di ba mas maganda laro-laro ni Yelo?
Malamig.
Nako, yan po yung nano po nila.
Oo nga.
Ah, hanggat ah, hindi pa kayo nakakarating, maganda. Pero pagka naroon na kayo, doon yung ma-realize na ang pangit pala dito sa um, malamig.
Pangarap ko. Doon.
Hmm. Ay, kasi nakatry ka na
Sanay naman ko.
Kasi puro ka malamig lagi doon.
tatay.
Lalo Paglabas mo, may, may yelo dyan sa labas.
Okay lang.
Nakapunta ka na pala doon tatay na.
Oo. Tapos dyan sa mga, yung tubig mo, kung mainit, ilagay mo dyan lang dyan sa may labas, magigilo na yon.
Sa Amerika. Eh.
Gagawa ka ng ice candy, pwede.
Eh, eh di mo na kailangan ng
Hindi maniwala. Ayan, di pa maniwala po itong dalawa.
di mo na
Oh.
Hindi mo na kaya.
kailangan ng rep.
Hindi na kailangan rep doon. Lalagay mo lang sa labas.
Oh.
Lalamig na.
Hmm.
Pagka mga buwan ng December, November, mga tatapusan.
Ah, totoo yan?
Oo, doon sa lugar ng New York.
Hindi doon tayo magpasko.
Sa New York, doon malamig sa may parting, basta may parting itaas, malamig dyan.
Hintay mo Pasko.
Dito sa may parting LA, hindi masyado kasi ano yun eh, yung tama lang yung lamig dyan eh. Minsan nalamig din, pero yung nagyayelo, hindi ko naranasan na magyelo dyan. Doon sa may bandang itaas, sa may Seattle, Canada, yan. Kung dito naman ikaw sa Asia, sa Korea, sa China, Japan, nagyayelo rin dyan. Hmm, Gusto niyo pumunta doon? Oo, gusto rin daw maranasan nila. Sige, makakarating din kayo dyan. Kaya pagbutihin niyo yung pag-aaral para makamit ninyo yung mga minimithi niyo sa buhay. Ikaw niya, saan ka pupunta? Oh, nag-isip oh.
Germany.
Saan?
Hindi.
Saan?
Korea.
Hindi.
Hong Kong.
Japan.
Japan. Tagal-tagal sinabi, Japan lang pala pupunta. Malapit lang Japan, pwede nga tayo pumunta doon eh. Kung may mga libre nga yung ano doon eh.
Gusto kong pumunta sa may Lion.
Ano na ngayon, wala na ang tawag to.
Singapore. Singapore.
Singapore. Ay, mainit sa Singapore.
Ay, gusto ko na lang doon sa ano.
Mainit po sa Singapore, lalo na pagka buwan ng Abril.
Sa Davao. December. Davao na lang ako.
Mainit. Parang katulad din dito ang klima sa atin sa Singapore.
Ang init na.
Ayan. Tara na.
Hello po.
Ayan, good morning po at mapagpalang araw po sa lahat. Ayan, napakaganda po ng sikat ng araw. Sana magtuloy-tuloy na. Mawala na yung si
Opo.
Opo.
Opong. Ayan, ayan po yung Tres Marias. Oh, nagagandahan po sila. Oh, nasaan ba si Jipoy? Ba hindi nyo kasama?
May ginagawa, may assignment.
May assignment po.
May gagawin daw si Jipoy kaya hindi po namin nakasama. Gusto rin po sana namin isama kaya lang ay may gagawin po siya kaya shout out na lang sa Jipoy.
Shout out na lang.
Mm, ikakain na lang ba ninyo si Jipoy?
Kuya. Ik- ikain kita mamaya sa spaghetti pansit.
Yeah. Busog na kami. Ayaw niya ng spaghetti. Pansit lang ata.
Mm, Hindi pala nakain si Jipoy ng spaghetti. Ang gusto niya yung pansit lang.
Oh my God!
Iwan ko ba te? Feel ko an anytime ka.
Uuwi ako sa kanya.
Gininaw po yung Marias. Narito na po kami sa may Cavite. Ah, oh, kamusta kayo? Nakatulog ba kayo? Oh, ayan, nakatulog si Maylin.
Ayan, busy po yung si Ma'am Nida sa pag pag-prepare po dito.
Hello po. Andito po kami sa Cavite, nakiki-birthday.
Birthday po kasi nung pamangkin namin, yung si Abigail.
Ni Abigail. Oo, birthday ng pamangkin po namin.
Kaya kahit po medyo masama yung panahon, ba okay naman po.
Oo, tuloy pa rin. Oo, may birthday yung aming baby.
Mm, okay naman po na yung panahon eh. Hindi na po naulan. Kulimlim lang siya.
Ayan na. Oo, si Agustin. Ayan. Ayos naman. Marami kami pagsasalo-saluhan.
Yung iba.
Pansit. Ano to?
Yung Marias nandun sa loob, busy po sila.
Spaghetti. Teka. Naglagay-lagay lang kami ng balon-balon dito sa labas. Kasi baka umulan dun eh. O, dito lang.
Kahit si...
Oo, mairaos lang.
Oh, Maraos lang po yung ano kasi nga po masama yung panahon. Hmm. Wow, ang daming handa ni Abigail ah.
Ayan, one, two, three. Hawakan mo.
Ay, electric fan daw, te. Patay mo muna.
Paano ba to?
Mamamatay yung ano.
Ay, tabi, tabi, tabi.
Oh, yan.
Ah.
Ya.
Oh, ayan. ah nanonood din lagi yan sa atin.
Oo.
Si Nanay, Nanay ano po kayo, Nay?
Ako, Gina.
Nanay Gina, ayan po.
No, ano ako. No, ah, hindi ako nag skip ng ad.
Ayan si Nanay Gina. Wow, thank you po. Oh, ayan si Russell. Oh.
Gwapo, gwapo lagi mo, no? Si ano? Swerte jud kasi imong desisyon nimo day.
Si Nanay.
Na wala ka magminyo.
Oh, huwag na magminyo ah.
Kay kung nagminyo ka, ah, wala.
Huwag na muna magminyo kayo.
Magyaya na karon.
Mm.
Di ba? Tinuod?
Ayan.
Magyaya na mo.
Ayan. Magaling pala mag Bisaya si nanay eh.
Magsukbit-sukbit. Magsukbit-sukbit na kasi mong anak diri oh.
May date.
Oo.
May data.
Na di na ka di na kahapit kaligo.
Ayan, uwi na po kami. Oh, dahil lang mga tawag dyan pula. Oh, ano ko sa papa mo dali? Papa mo dali. Shout out sa papa mo. Shout out ka mo sa papa mo. Shout out.
Shout out para sa tatay ko.
Nasaan? Nasa tatay mo?
Ah.
Taiwan?
Taiwan.
Ah,
Sa Taiwan!
Shout out.
Make sure to like and subscribe to
Tito Herns.
Tito Herns.
ayan.
Thank you for watching!
Pamangkin ko na makulit.
Nakasurvive na auntie ang
Thank you po. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.
Mm, yan. Pauwi na po kami.
Seven.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye.
Oh, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye
At mas maganda po kasi magbiyahe pagkagabi kasi hindi matraffic. Dire-diretso na lang.